Dahil tuwing Biyernes, ito po ang inaabangan din ng ilan sa ating mga kapuso, lalo na ho mga kapuso natin mga motorista. Tataas ba o bababa ba ang presyo ng mga produktong petrolyo sa darating na linggo? Nasa ating pong linya, Assistant Director, Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, Director Rodela Romero. Director Romero, magandang umaga po sa inyo, ma'am. Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Director, good morning po.
Yes, magandang umaga ka, Orly. Magandang umaga po sa lahat.
Mukhang hindi yata magandang pinakita. Tama ho ba ng trading itong hanggang ngayong pang-apat na araw ng natapos ang pang-apat na araw ng trading sa world market, lalo na sa petroleum products.
<laughs>
Tama ho ba, Director?
Tama ka, Orly. Makakaranas po tayo ng pagtaas ulit base sa 4 na araw na trading. Although ang gasoline, kumbaga sa negative siya, kaya masyadong maliit. Kung idadagdag pa yung mga premium, increase pa rin po.
Mm-hmm. So increase pa rin. Maliit lang ang pagbaba niya, pero dahil sa mga cost nating ipinapatong sa gasolina, may pagtaas pero bahagya lang. Tama ho?
Opo, more or less mga 50 centavos base sa 4 na araw na trading.
1.5 o 5?
Sa lahat, 50 point, Opo, 50.
50 sa lahat. Okay. Ano ho naging dahilan? Lalo na ho sa diesel at sa diesel, Director.
So halos dalawa po yung nakita namin kadahilanan sa international oil market. Una po yung forecast ng OPEC na mukhang maganda daw po yung oil demand growth, sabi ni OPEC. So ibig sabihin, pataas yung pangangailangan sa buong mundo. Tapos kung enough lang yung supply, tataas talaga yung presyo. Pero kung ang humatak naman po ng pababa ng kaunti, yung speculation pa rin po doon sa pronouncement ni President Trump tungkol sa tariff na ang tsansa naman po doon, hihina ang demand. So magkaiba po yung direction.
Mm-hmm. Ganyan talaga sa isang sektor na umaasa sa chismis. <laughs> Speculation.
<laughs> Sa speculation.
Oo, dahil tinatantya talaga at malaki contribution yan.
Haka-haka.
Eh, itong bagamat eh, pagtaas eh, mababa rin naman tulad ng binabanggit po ninyo. May chance ba na sa last day eh, tuluyang magkaroon ng pagbaba na sa gasolina at sa diesel kung mamarapatin, kung papalarin tayo?
Kahit manawari sana ka, Orly, di po ba sabi natin wala tayong control. Pero kung yung gasoline po kasi, bumaba ng maliit talaga yung international trading ng Thursday.
Mm-hmm.
Although, yun nga sabi ko, kung idadagdag pa rin po yung premium, pagtaas pa rin yung mararanasan natin. So sana po itong Friday na trading, bumaba siya lahat para mahatak man lang yung gasolina na magkaroon ng rollback instead na increase.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Expect natin yan. Ulitin ko lamang, merong expected na increase oil price, presyo ng produktong petrolyo ng 50 sentimo kung pagbabatayan pa pang-apat na araw na trading ng world market.
Apat.
Tama po, Ka-Orly.
Oo. Hindi na siguro ito magbabago pa sa palagay ninyo na maaring instead of increase, eh, magkaroon tayo ng rollback going to the fifth day of trading?
Kami looking forward dun sa gasoline, Ka-Orly, kasi kung ang basihan lang, oo, may maliit na rollback, kaya lang kung dadagdag nga yung iba pang premium, increase pa rin.
Sa gasoline lang pwede. Okay, wag kayo mag-alala. Tatawagan po muli namin kayo bukas alas 5 ng madaling araw. <laughs>
<laughs> Okay lang po, kaya lang syempre, kailangan po natin yung final talaga ng adjustment ng oil company.
Ayun. So doon lang tayo kasi gusto at least eh, meron tayo nakikita sa fifth day, kumbaga sa basketball fourth quarter, eh, kung ano last 2 minutes, ano mangyayari sa gasolina na baka magkaroon pa na rollback, ano po.
Last 2 minutes. <laughs> Opo, opo, sana po.
Pero yung diesel mukhang talagang pagtaas na talaga ito.
Increase na po siya talaga.
Increase talaga. Sige po. Abangan natin yan sa panghuling araw ng trading po. Bukas makikita natin yan. Director, maraming salamat po.
Yeah. Maraming salamat, Ka Orly.
Ay, teka lang pala, Director. May nagpapatanong lang. Nakalimutan ko kasi ng last Friday tinanong sa inyo. Under the regulated industry, pwede bang hindi raw sundin ng mga oil company yung MOPS?
Opo.
Dahil total, eh, yan naman pinaka-purpose eh. Kung sino yung may kagusto magbenta ng murang petroleum products, gawin nila. Huwag sumunod sa MOPS. Pwede ba yon?
Ay, wala naman po. Di ba sabi lang natin, para mas madali po yung monitoring, maging benchmark ng lahat. In fact, sa Asia, MOPS po talaga yung basehan, tsaka Dubai Crude, di po ba?
Oo, tama po. Opo, opo.
So, kung kanya-kanya po, ano magiging benchmark nila? Eh, nakasubscribe na sila doon sa, ano na yon, sa platform na yon.
So ito yung protection din ito ng mga nasa oil industry.
Industry, opo, tama po. Pagdating naman sabi ko sa retail, di po ba, pagdating sa gasolinahan, iba-iba na yung presyo, diskarte nila, may mga marketing strategy sila doon.
Oo, wag lang masyadong malaki na parang i-disregard mo kung ano talaga yung tinatakda sa ano sa lahat, ano po.
Oh, tama po. Opo, kaya nga nakasubscribe din po kami para makita po talaga namin na kung may pagtaas man, pareho kami halos. Then kung magkaiba man, doon sa operating cost nila.
Oo. Oo, eh malamang yung iba diyan eh siguro kaya mura eh smuggle daw yung binibenta. <laughs>
Ganon din, Ka Orly, ganong mga speculation dapat patunayan po talaga din natin.
Ganun din.
Kaya ganon din ang pagbabantay namin. Kada importation nila, binibigyan po namin ng kopya ang Custom and BIR.
Director, maraming salamat. Umasa tayo na may pagbaba sa gasolina.
Salamat po, Ka Orly.
At least sa gasolina lang this week, going to the fifth day of trading sa world market. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat po. Okay po.
Assistant Director Rodela Romero, ang Assistant Director po ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, mga kapuso. So,